Nakaramdam na si Jenna ng matinding pangamba at tama ang kanyang mga kutob na nagbababae na nga itong si Gerald. Kaya naman gusto niya itong maikumpirma at sa pamamagitan nga ni Maki ay maghihingi siya ng tulong nang sa ganun makumpirma nila kung sino nga bang babae dahil malakas ang kanyang kutob na ito ay si Betsy, lalong-lalo na at may history nga silang dalawa. As usual, sinunod niya ang payo ng kanyang tita Vivian.
As
Hindi niya pwedeng kumprontahin ang mga ito basta-basta lang nang walang matibay na ebidensya dahil alam nito na ipagkakaila lamang nila at hindi ito aaminin kung talagang totoo.
dahil
Dahil sa ginawa nga ni Betsy na bigla ang pagtawag ng des oras na gabi ay nainis itong si Gerald. Okay na sana silang mag-asawa, ngunit alam niya na nakikiramdam na si Jenna at hindi pa tuluyang naging satisfied at tingin niya ay naghihinala ito, lalong-lalo na at narinig nga niya ang boses nga nitong si Betsy. Nung nag-confess si Jenna about nga sa kanyang uh, asawang si Gerald at pagdating kay Betsy, si Vivian ay tila natutuwa dahil lingid sa kaalaman ng lahat ay nananatili ang pagmamahal ni Vivian kahit na lumipas na ang ilang mga taon.
si
At dahil sa si Robert ang kanyang first boyfriend, hindi niya ito makalimutan at hindi maiwasan na magka-moment nga ang dalawa. Na naroon na nga at binigyan niya ito ng regalo at iniisip na paano kaya kung bumalik ang dati at magiging sila ulit. Hindi nagustuhan ito ni Betsy nang bigla nga itong dumating at nasaksihan nga na nagkahawak sila ng mga kamay. Kaya naman galit na galit itong si Betsy at kinakalantari ang kanyang asawa as if naman na talagang malinis siya at wala siyang kasalanan. Eh parehas lang naman silang dalawa.
wa.
Masabunutan na nga nitong si Betsy itong si Vivian dahil sa kanyang galit. At dito na malalantad ang katotohanan na talagang may pagtinginan pa ang dalawa. Kaya naman pala madalas niya itong makikita na magkasama na tila ba hindi siya nag-i-exist kung sila ay magkukwentuhan. Yun pala ay hanggang ngayon nananatili pa rin ang feelings nga ni Robert sa kanya.